May nakadami yun, nagpapakahirap na kasama namin sa media para lang makunan yung paglabas, no? Paglabas lang ni President elect Noynoy doon sa bahay niya. Ganda, oh. Hi, Pons. Star-studded, oh. Star-studded. star Mabigat, ano kaya yun? Ano kaya yun? Katalikot pa, yan. Oh, mm. pa yan. Ito yung harapan ng bahay ni President Elect Noy Noy. Ito yung sakin na gagamitin niya ngayon. Papunta ng Balacanang, yung land cruiser niya po. Ito si Rickson. Matagal ko nang kasama sa GMA ito. Mornings at GMA pa lang. Ayan si Ito si Wahab. Isa sa mga kasama kong cameraman niya. Ano na nakunan mo Wahab? Wala. Paglabas pa lang ng sasakyan. Paghugas. Ganun ba kayo importante yun, yung pati paghugas? Siyempre, ito yung tanyado eh. Ito si Jopet, eh. isa so, sa makinakong camera man sa balat ng day pa. Tama naman, naman. mo naman ang salamin, oh. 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 Oh, hindi dinay mo pa. Oh, Ipan ko pa ba sa ibang parte ng katawan mo? Mula sa salamin, hanggang relo. Huwag na natin tingnan pa yung baba ang matalaga talaga eh, oh. Ha? Oh? yan mamaya. Kukuni ko isa dyan. Kukuni ko isa dyan. Huwag naman. Hindi pa ba to? Hindi pa si Alan Gatos yan, ang BGWB. Yung simple gumawa ng balita. Alan Gatos. Ano na nasagap ng balita? Sa so, mga orso to uh -huh. ay naghahanda na yung mga kasambahay. I, uh, oh, Gising na daw. Gising Nagluluto. Na. Oh, gising na. Pasado alas 5.40. Nagluluto. Talagang pagkain ang inalam mo kagad. Oh, hindi ko lang alam kung uh, may hot dog, ham, Wala dog, sinigang, or... May, may, nagsasangag daw. May nags hindi, may nagluluto na. Okay. Si Ate Yoli, ah. yung cook nila. Ayon. So ilalat kayo na kaganyan yun, yung lahat sa Ang sa inyo, mas mas ba Ganun ba yun? Hindi naman, hindi naman. Ganda <laughs> naman yan. Ma-arbor ba? Mayingan. Pwede yung ma-arbor yun. <laughs> Sabay ka yun. <nanin. laughs> <laughs> ito ang legend. <leze. laughs> <laughs>

Para sa video vlog mo ba yan? Mati ni Idol mo ba kayo? Napapanood ko yun. Napapanood mo ba? Hello. Mati ni Idol mo ba kayo? Ay, hindi naman. Sa panaginip. Ryan, chewy and heartthrob ng ABS. Ang tananaginip ako. Stay a few! Ayan na naman yung mayabang mong camera. Malinaw eh. Ikaw na. Ikaw na may malinaw na camera. Ano naman sa mga... Namalengke lang po ako, sir. Bakit ang pinayon yung ano, cameraman? Pinagmas ko ng tripod. Malinaw. Mali mo ano yun? Hi, Mons! Ha, <laughs> galing! Nakikigulo ka dito. Galing ako sa bahay. At ang hindi ko alam yung destination ko. Pero nasa Time Street kami ngayon. Uh Ba't -huh. saan yung sushoot mo dito? Kung anong i-assign ia sa akin. And I'm hoping na tumawag na sila para bigyan ako na ako -assign uh -huh. ng assignment. Kasi gusto ko na mag-review. Yan yeah, si Monica. Ang ulo sa gintana ng van. <laughs> Yan. Yeah. Uh -huh. Nag-observe siya dito sa Time Street. Yan. Yeah. Isa mga... Isa sa mga celebrities na yeah. nag-observe dito.